Tara guys. Ito yung trabaho namin guys, oh. Yan. Pinang-uklab tanan ang kuan, ang bigat pa naman niya. Yan. Sige na, Bons. Go, let's go na. Yan. Ito ba ang una dito?
Ah, yan.
Ay, ma. Talaga nito? Parang ahas pa.
Bawal.
Madulas. No? Pero ang ganda niya kay parang pure
Kaya kahit sabi ko nga, kahit ano, kahit ayan na yung doon ka te.
Ay. Ang ano niya? Ay.
Eto na.
O yan. Ito.
Hindi, dalawa yun eh.
Yun, nakatayo doon. Kay ito doon yan. Tama. Balik, balik rin.
Mali.
Dito kayo na naman.
Ay, tanga. Hindi naganda.
Yan guys, ang gipaningot na guys, kabayan guys. Oh. Yan, dyan na naman kami banda. Yan guys, hindi madali ang trabaho dito. Kaya kayo, mag-abroad na kayo guys para malaman nyo. Let's do it. Let's go. Uy, ma. Kailangan ikabit dyan?
Hindi pa. Oh my gosh. Angat. Angat. Hindi na ano. Saglit, hindi pa. Tulak mo tayo.
Itulak pa. Tama na.
Nakakupit na. Hindi na.
Ayan na. Bakit kaya madumi samantalang puwit lang naman ang upo?
Ewan ko sa mga puwet nila.
Eh, ang bigat nito. Wow.
Tanggalin nga natin to.
Tanggalin mo na kaya mabigat. Mabigat siya, guys. Grabe. Ay, dumi pala talaga. Ipa-straight sa.
Ito pa ano.
Naunsa to?
Hindi siya matama kasi. <laughs> Ano eh.
Ayan na.
Itabig mo pa ganito, te. Yan.
This is it. This is it. So, ayan. Ngayon, ang maano na naman. Yung mga ganyan, no. Di ba ang dami, guys? O, di ba? Ang dami. Tapos may mga maliliit pa. Yan yung trabaho namin dito, guys. Kung alam nyo lang, ha. Yan.
Sige, te, ako lang mag, ano, para alam natin.
Sige, ito lang sa akin, yung mga maliliit. Kailangan dito lang kulot, hindi puti. Ala, parang ito ata dyan daw ako maliit.
Ayan, yan, sakto. Kasi mahaba.
Tapos ito bakit?
Kaya isog mo konti.
Ah, ganyan pala yan.
Kahit sabihin na. Ano ba? Dumi-dumi.
Ayun o. Sa unahan. Ayun o.
Ano yan sila eh? Bata tayo nito ba? Dinumihan ng bata. Ang kamay niyan, ang dumi-dumi. Kahit saan saan lang maghawak. Kaya ay ganyan. Dapat
Mahirap, ang mahirap na yung malaki pala. <laughs>
Dapat nito eh, yung walang ganyang kulay. Puti. Kailangan itim lahat ang kulay. Ang dudumi talaga ng mga puti.
Mga puti lang yung madumi, no? Hindi lang halata yung sa dark.
<laughs> Hindi halata dito sa mga di color. Dapat ganitong kulay, oh. Walang puti. Oh, ang dudumi. Wala na dyan.
Hindi nakasama sa kontrata.
Yung pusa, ang ingay. Ito na lang. Kulang pala ito.
Ah, may dalawa doon. Hindi nilalagyan.
Saan?
Diyan sa ano, saglit.
Ah, dito sa gituan.
Sige, lagay mo dito sa dulo. Sa dulo.
Ang tama nito, tatlo na.
Tatlo na?
Pero parehas lang ang ano nito dalawa.
Kulang ng brown. Ito.
Oh. Tapos, wag puti! Lagi Marimar, wag! Dalawa puti! <laughs> Dalawa puti lang, Marimar.
Yan. Yan na. Sakto na. Doon kasi yung wala, oh, dalawa-dalawa.
So, ayun na po guys. Next is lamisang maliliit.
Balik natin natin.
Malamisa. Saan ba? So, ayun guys. Binabacuum na po. Tapos, pagkatapos niyan, doon na naman kami. Diyan na naman kami. Di ba? Ang luwag ng sala. Ang luwag ng ano nila, toilet. Tapos, ibalik na din namin yung mga lamisang maliit. Maliliit na lamisa, okay?
Dalawang maliit yan, no? Kunin mo isang maliit.
Basta na natin ito. Kaya pag ano, diretso na sila mag-upo. Buti hindi na ito nagkango-kango. May kango pa rin.
Magkano pa rin yun. Ito pa.
Yan, tapos.
Touchdown! Hindi ko naman tayo.
Mission accomplished. Doon na naman kami sa kabila, guys. Dito, tapos na namin. Mission accomplished na. Ano itong kutsara na to eh?
Madumi. Madumi.
Madumi pala.
Yan lang din sa mga baba.
Kaya yan, maraming trabaho kahit walang amo. Trabaho pa rin ang trabaho. Yan, dyan na naman kami.
Diba? Hindi na natin pang anuhan yun, Bones.
Alin?
Tanggalin pa natin.
Oh, kay ano yun yan?
Sige.
Ano to ba? Pero ilang ano lang naman to.
Magtanggal na naman, mabigat.
Ha? Mabilis lang to.
Ito eh, ganun na natin.
Yun o. Sige. Baba.
Wala man dumi.
Meron.
Saglit.
Ay.
Hindi tayo makita. Ka pa rin ang nais ko.
Para sa ano, hindi na tayo mag, ano yan.
Sa?
<laughs> Mamaya natin, ano ko lang. Isa-isahin lang natin.
Wala man din dyan, oh, sa ilalim nito.
Dito lang sa ano.
Dito lang naman. Wala siyang masyadong dumi. Yan, oh. Hindi kagaya doon sa kabila, dyan. Maraming dumi sa ilalim. Eh, kasi yung sa ano niya, sa ilalim ba, may ano pa, space. Ito wala kasing space sa ilalim eh. Diretso na, ayan oh. Yan yung sa ano, sa birthday. Kaya may dumi, yun lang sa ano ng birthday yan. Di ba guys? So ayun na guys, tapos na kami. Nangaus-us na yung mattress namin, binuhat niyan. Alam nyo ba guys?
Doon tayo sa loob ng ano.
Grabe na kakuan sa mo ang mattress. Kaus-us. Kung gusto may mga anak, di namin mga makaanak kay.
Wala na.
Wala na, us-us na kayo.
Upo na sa ano.
Ibalik mo na yan ko. Dito na naman kami guys sa store. Yan, ipatapon na yan sa ako bigas. Di ba very crowded? Magkuha na din ako ng asukal. Ito, mga upuan, Bones. Hindi pa naakyat, Bones. Dito kami. Ayun. Maraming kuan. Kung gusto itapo, itapo na lahat ah.
Daming asukal, guys. Kung gusto nyo, guys, marami kaming asukal dito. Charot. <laughs> Ang daming asukal. Magano tayo. Ah, mag-akyat tayo kay. Ilagay natin ito sa labas. Bakit ito nga? Ganyan pala. Ah. Ano ito dito nasa pink bone?
Ha? Ano ko, baby?
Higaan? Bakit naman kasi hindi pa niya itapon, uy? Wala, may shorba pa pala, oh. Mushroom.
Wala na yan.
Ha?
Expire na yun.
Ay, expire na ni? Kaya nga ba? 2023, ay oo. Ang dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 na piraso. Sayang. Expire na, expire. Mushroom soup. Ang mushroom soup. Sayang, na-expire lang.
Ito, dito lang kaya natin ito itago.
Ha?
Kasya kaya dito.
Ito, saan man ito eh? Ito yung dalhin natin paglamig na magpunta tayo sa gawa sa Diya. Ang dami kasi mga kuwan eh, yung itatapon eh. Tapos ito oh. Saan yan ito nakalagay? Nandoon lang sa may ano?
Nandun kasi sa ano eh, oh. Yes, doon kasya kaya yan doon sa pinasukan ko sa isa.
Yan oh, sa may basurahan. Ano laman ng basurahan?
May mga sako pa din.
Ilabay na ng sako eh.
Andun na, oh, dalawang ano na yun.
Dalawang sako na?
Sira naman kasi ito.
Kaya nga, ipatong lang dyan. Kaya baka hanapin niya ng dalaga. Alam mo na, mahanapan tayo. Tapon na din.
Dito na lang sa
Marami ng mga expire dito. Yan guys, oh. Mga expire na pangtapon namin. Kaya para ano, wala na. Matatagal na kasi ng mga kuan dito eh. Ito oh, 2022 pa, Buns, oh.
Ano?
Itong mushroom oh. 2022.
Tapon na. Di ba bago yun naman ano? Oh, dito.
Ito, 2026 pa ito.
Yung ano, mga bago na yan.
Ang daming mga mushroom dito oh.
Bago yan.
2026. Daming mushroom. Tapos itong kuan, mais. 22. Oh, na-expire na diay gani. 2022. Wala, sayang kaayo, Bons. Oh, malaki pa naman. Ang lalaki na expire na guys, oh. 2022 pa. Pero pwede pa kaya ito, no?
Oh, no.
Ilagay yan sa salata.
Na yun.
Salata nila. Ito, 2026. Okay pa ito eh. Sweet corn. Rita sweet corn. Magkain nga ako ng mais. Charot, magkain talaga. 2026. 2026. Ano, ipangtapon na natin itong kuan mo to.
Ano yun?
Unsa man eh?
Oh, tapon na rin yan.
2000 July o August. Mahalabiya ni?
Parang,
Oo, muhalabiya pala. Muhalabiya mix.
Ay, hindi ko pa pala na.
May mga water laga pala dito. Oh, yan, mabilis si kulot ng Palm water.
Iba yan.
Ganito yung iniinom nila sa taas.
Hindi, iba. Yan yung ano yan, iba, isang klase, isa yung green.
Para saan pala yan?
Iba yun yung parang ano, may mint. Oh, iba rin yun.
Ayan guys, magtatapon na kami ng mga sira. Unsa man eh? 2025.
Yung mga chai,
Pero ito mga chay, hindi man ito masira, no?
Wala, mga bago yan.
Bago 2024. Oh, expire na. March.
Eh, kailan lang yung binili ni tatay, di ba?
March 2024.
Kasabay nung nando sa taas. Yung pula.
Ibigay yan sa maniho.
Ito. Ito yung nandyan, no?
Oh, dyan. Nilipat ko dyan. Tara.
Ano pa?
Ito, sayang.
Palagay ko na. Lagay na sa plato.
Lutuin kaya natin ito. Kakainin. Eh, huwag natin itapon yan. O, lutuin natin yan. Kainin natin. Kaya, ayun guys. Patapos na kami. Ito yung trabaho namin dito guys sa Middle East. Habang wala yung amo. Diba? At least natapos na rin. Yan. Ang daming sabon. Yan, nagbabakyo na po kami. Thank you so much guys for watching. Please support guys. Like and share po. Comment down below. Thank you so much.